Punti ka go. Shot uh, by. Marino sa ikaduha. Kung di ko pagkamali. Uy, para sa ikatulo. Evan Marino. Evan Marino Evan Marino leading. kita na Baliyo Pao second spot Ivan Barani Barino Pang first spot Galio second spot Balani third spot Ala nakuha si Galio Ya, Barino, ay ban barino. Mahigpit, spot. Galio, balani pang apat. na. Wow, wala. Kung ni balani si Galio, pang apat na. Lah. Oke, okay, Aiban Perino leading. Balut by Ini deh. Balani. Sudah berubah. Galio. Ram Sarang Aiban Barino Balanis Aiban Barino leading followed by Balani Skaspar Balani Anak ha monting na si Barino dun Montek na Ito Ayan na, humahabol si Evan Barino Nasa third spot si Balani na ang naguna Okay, Balani, d-day Allowed by right, 118 Evan Barino, third spot, humahabol Balani. Lahabur. Eh. Alaka Muntik na makwa. Mutik na ng Yang Barino Balani leading ah, Barino Alaga Libimas si Barino Alaga Alaaa Pagbakan anong nangyari kang barino ala nakuha na naman na, balani pa rin nang naguna ala pa man Joseph Pat, Barino Pangapat. Okay, oh, one, one ba eight, eight, Barino, Aguilar. Okay, Balani pa rin ako na, pa ba? <coughs> DB Mas, 1 spot, Balani Kapat. <coughs> La... approaching Balani. Wow, DB Mas, 2 spot, 118, pang